Anong Iran? Saan ka pupunta?
Mag, uh, ano?
Kakayod ulit? Si Chong, kakayod ulit, Chong. <laughs> Morning, Chong. <laughs> Yun yung baon namin. Hmm. Ang tanghalian.
Makuha tatin eh.
Pupunta ulit. Hahanap ng pera yung mga Barok boys.
Ay, mali.
Yaw manggam dyan.
Na?
Kasi mo, pabatas, pagyaran kita. Oh.
Si Chong.
Damapin mo kayo. Ini, makan. Mapin.
Sige lang, tama. Hmm.
Mm, yun.
Sige, sige, sige. Dito na tayo. Baba na, baba na. Tignan natin ang trabahuin natin. Tignan muna natin. Video natin. Yung bahay ni Bossing. Yung si Chong. Oh, oh, kaslama lakin mangjis D J. Bagay na. Oh, nadagdagsin pa yata ito, Chong. Yun. Kakayod ulit. Unload tayo ng gamit. Ready naman, Ong? Ready? Uh, one hundred one Fahrenheit ngayon. <laughs> Ang init. Kayod ulit. Sabado. Tapos diretso sa casino mamaya. San Pablo Casino. Pasok tayo. Tingnan natin yung tatrabahuin natin. Ayun.
Yung kalahating lupa ay nilagay nilagay sa ito, hindi mo tumutuloy sa
Ito. Oh. Tinapos na ni Bossing.
Oh? Ay, lalaki.
Magre-retaining wall.
Meron na. Eh, kagkaan ko. Eh, kahapon hindi ako kapag ito.
Wow.
Kasi nakarap pa tayo sa pero hindi na ikaw.
Ginawa niya na.
Ay, ito, bossing yan.
Ha? Eh, hindi, tsaka na yun.
Diretso natin doon.
Tsaka na. Eh, alam ko, oh, kaya, sabi, alam ko, good morning.
Kuya, good morning, good morning.
Alam ko yung baka yung, ano, yung papers, baka hindi pa enough yun eh.
Dami niya nang natapos.
Eh, kung lumubog yung... Eh, sana.
Ulubog eh, lumubog yan eh, magdadagdag pa tayo ng material yan.
Ito yung tatrabahuin. Magre-retaining wall.
I know. Ba't malalim?
Ang dami mo nang nagawa.
Ba't ang lalim, bossing?
Ha? Ha?
Napalalim ata yung...
Oh, na, na pala yun. Eh, eleven, twelve inches yun na pala eh.
Eh, dapat nine inches lang eh. Tapos six inches ang ano, pad. Yun ang bala ko. Sana lang pag kabalik na galing ako sana saan pa yung ibabaw dun eh.
Kuha nga dyan.
Yeah, yun ang pag-level.
May pinangkali na.
Oo, oh, ano parang mas madali.
Dito nga, han, han magkinali dito yan. Ano, pinakasyayan?
Hindi, pare-pareho ko, walang walang pare.
Bakit na ginamit mo na yun?
Ada, jackhammer. Jackhammer na. No, kinali dati manong ah. Kakaasit nga dati. Kasla jay.
Pero pagkatapos, bakit kayo nung lahat
Ang ganito.
Oh.
yung bae, nandun ang butas.
Nakado, tinarabaho na ni.
Kasi dapat nasa taas ng butas para lalagyan mo.
Nyalis na pa dito mulmula na. Ni, tayo yung gloves ko.
Kung gusto, kuha tayo ng pavers na rin para ano.
Yeah. Yeah.
Ano, mas maganda, no?
Para pumantay.
Yeah.
Ah.
Para po.
Bakit mas matibay yan?
Ganyan sana. Eh wala, ang dami nating...
Oo.
Baka hindi ano yung ano, o kaya nakapatong na
Hindi, hindi, ito kasi dati, may nakasobra pa dito ng mga ano, itong loose ano. Tinira ko. Ito, <clears throat> termination ko naman, sixteen inches eh.
Oh, eksakto na boss.
Oh, eksakto-eksakto lang yung three inches.
Oo. Oh. Yeah, eksakto yan eh.
Kasi yung, kasi yung ginawa, ginamit ko yung, yung Home Depot na calculation.
Limang stack.
Hmm,
Tinanong
One, two,
okay.
ko sa doon ko na yun,
three, four, five
Okay.
ano, kung gaano kahaba, gaano kataas.
stack.
Baka hindi pumasok yung bato.
Yeah.
Yung mga... Lagyan tayo rin.
Sige, ako na maghintay dito. Ako na magbantay dito.
Ah.
Sa kayo Home Depot?
O, tara, tara.
Oo kami, oo.
Yeah. Go ahead.
Okay, ito na po sa'yo. Ganyan.
Oo, pwede ganyan, oh. Pero kung mas easier po ito, ano, level yan, eh, kunin natin yun, ano, yung maghintay ng sand, kung gusto nyo. Kung magagawa nyo naman, okay lang, kahit nakalibo lang.
Magagawa siguro hanggang dito ah.
Ah.
Tama-tama pagdating nyo, yun na, isasand natin yun para mag-balance, ay mag-level.
Oo, dito. Oo.
Level ka data, dito, dito. Ang gagawin natin.
Yeah, pa, pag...
Yeah. Ay, grabe na ganyan. Wow.
Hindi, ito, hindi ba, it's funny.
O kaya sand.
Ito, nung binasa ako, ganyan ng ano, ito, ito ko.
Sige, level na ba ito?
Ha? Bossing, may bar level ka?
Ah, oy, ayan, doon, ayun.
Hindi na ako na dinala yung bar level namin.
Lipat kita.
Bar level yun. O gusto mo level na may string.
Baka ito pa dyan, gatangan na. Ano?
Okay. Sige na, tigi, sige na.
Hindi mo wala, sa tinga-tinga na lang tayo.
Di ba?
Lahat-lahat matatanggal.
Yan yung pinos na yan. Ay, alam mo kanino yan. Kinuha ko pa, pinakating yan. Yung, yung bago na.
Ito na, bossing.
Ito, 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 ito.
Oo.
Ito, ano natin ito, no?
Sigurado na, bossing.
Ah.
Hindi tayo magkasalanan ka. Di ba sayang?
Hindi.
Wala nang ano, wala nang going back, kuya. Wala nang going back niyan.
Kita
Ayun, ilan, ilan, ilan na na-move ko doon. Move ko.
Hmm.
Kalpak mo na ito, no?
Kalakal, kalakal, manong Irad, kalakal.
Kalakal. Kalakal sa Tagalog, no?
Hindi mo. <laughs> Yan ang hindi ko alam. <laughs>
Ano ba? Ano?
Nangangalakal.
Nangangalakal. <laughs>
Ako alam yan.
Kain na, kain.
Eh, sa sa'yo, sa'yo yan eh.
Oo.
Kain na, kain na.
Ayun.
Hindi, okay lang.
Yan.
Kain na, bossing. Kain na.
Ayun.
Yeah.
Yan tayo.
Yeah.
Mm. Sus.
Ito mo ano, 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 ano ba?
Ayun. Oh, man. Ni, si ate.
Ate, kain na.
Ate!
Oh, yeah. Yeah.
Kuya, halina.
Oh, sandali.
Yun.
Tubig.
Daming pagkain.
Yan. Lunchtime, lunchtime, lunchtime. Nga si sila, si inuulam mo Kuya Irad. Yan.
May barbecue manok.
Dinakdakan.
Dakan.
Kilawin. Barbecue manok.
May ano pa?
Miso-miso. Tsaka mung beans.
Ngayon, munggo. Munggo beans.
Pinablad. Palit pa pa.
Pwede, kasya.
Oh, ma marami pa yun, kuya. Marami pa yun. Kakasya yun.
Oh, tatlo dito, pa dyan.
Ilang patong ang inches mo, bossing? Tatlong pa, apat?
Oh, three feet. Oh.
Apat doon, tatlo dito.
Three feet?
Eh, three feet, eh, kasi dati, kasi yung dati dito, two lang. Kasi yung may ice cream.
We break. Water break, water break.
May ice cream sa loob ng ano, ng, ng ano, halo-halo.
Mamaya kuya. Oo daw.
Oh.
Ha? Oh, gusto mo, Michael? Lalo, lalo. Halo, halo.
Sige man.
Ice cream na lang, ice cream.
Kayo, kung gusto niya.
Yung sugar, ano, walang, ano, wait, zero sugar.
O sige, para may ano kuya, yung uh, pampa paragsit sa Ilocano. <laughs> Pampa, pampa ano, pampa diabetic.
Pangpa-diabetic.
Kasi kung wala ka ng ano.
Sabagay, wala pa nakita pa okay lang yun. Ako nga, diabetic eh. Every two days, pumunta ako doon.
Oh yeah. <laughs>
Sabi ko, kaya ba, as, ano, sabi, sabi, zero sugar.
Three pa lang ako eh, three.
Sabi niya, zero sugar. Tapos lalagyan mo na, gusto mo, wala na ice cream ako. Eh tapos eh, pero may sahog ah.
Pamukita nga ito nito. Tingnan ito.
<laughs> Kahit yun pa lang, may at least yun, merong, oh.
Buba. Buba, buba.
Min- Minsan pag zero sugar, dito.
Ito talaga halo-halo ang sahog. Tapos may ice cream. Gusto ba yun lusawin doon o hindi?
Oo.
Ah.
So kaya mo na, labas, labas ko lang yun.
Manang.
Halo, halo, ayun, halo, halo.
Hindi natin puputulin ito.
Ha?
Ano yan?
Hindi mo puputulin ito.
Ano yan? Ano yan? Ha? Ano yan?
Ice cream na halo-halo.
Dito,
Ice cream na halo-halo. Sana all. <laughs> Break na naman.
Oo.
<laughs>
Init ng panahon ngayon.
tatabangan natin yan.
Kaya magpalamig.
Ah, palamig. Manong si Manang, kinuhaan mo rin. Manong Rolay, kinuhaan mo si ate din.
Ha? Ah, hindi, di, di ko maano, kumakain niya yan.
Maraming, masyadong masarap, maraming asukal.
Hindi, zero sugar na to.
Ah, okay.
Pero ano to, yung, ano, ah,
Hmm. Thank, thank you po. Salamat po.
yeah,
Sana all, oh. Woo! Sana all. Chong, sana all. <laughs> Ayun.
uh, sa inyo lahat kayo, mga yung merong ano, ako wala ice cream. Naubusan ng ice cream.
<laughs> Hindi ka lang. <laughs> Totoo ba yun, kuya? Na nawalan ba talaga?
Diabetic si Bossing eh.
<laughs> Ayun, si Chong, sana all.
Wala, bata ko.
Si kuya. Oh, break, break.
Oh, yeah.
Halo-halo na nasa cup.
Oh, halo, halo. Halo, taro, taro, ano rin eh, taro, ice, ice, halo, halo, halo.
Halo-halo. Tar taro, halo-halo, uh, lahat-lahat na.
Sari-sari lahat.
Yun.
Ba't ayaw mo pang tanggalin? Oh, pag ito patapos na eh.
Cheers.
Oh. I-end na natin ito.
Yeah.
Kukain namin ito.
Review, review. Okay din?
Masarap. Malamig pa.
Malamig. <laughs> Tudok ka kay Lagarotero.
Marami tayong kalaban dito. May kalaban sa likod.
<laughs> May, may, may ice cream, may ano na to? Uh, jackfruit? Langka?
Long ko.
Tapos ito, iharapan ko lang ng bahay.
<laughs>
Iyan ko lang ito.
Oh. Anong review? Okay din. Five star, five star.
Hmm? Kung ako, anim.
<laughs> Ano?
Kasi meron ba?
Kaya, oh, gusto din.
Hmm. Okay din, Chong. Okay, okay.
Ito lang dito, hindi ka kwarto.
Alright.
Umunanat, umimimot.
Magkarga.
<laughs>
Zero percent sweet.
Ano nakalagay? Take out. Rolly.
Lubos na ba tayong gravel?
Di, di naman gumagana. Halo, halo.
Tapos na.
Zero sweetener.
Pero pwede ito, pag natabunan lang ito,
Zero sweetener. Tamis din.
Lami mo.
Yeah.
yun lang ang ilalagay
Hindi ko siguro.
Pampaparagsik.
ko.
Yeah, pampaparagsik.
Pampa, ano ba?
Pampaparagsik. <laughs> Pampaparagsik.
Ito lang, meron tayong bato doon.
Bakit kakalahati lang?
Ah, five cents.
Ah, busog na.
May busog.
Balabok sa ito sa ano, water
Walang paglagyan, mamaya siguro.
<laughs> Kami ni Chong, malapit na matapos. Oh, ako.
Oo, pero dadalhin ito.
Yan lang.
Oo. Pero ito hindi, magkabayad ka.
Laki naman kasi nito eh.
Pwede ka no.
Wala kayong, kasi sa amin, ano, ano ba?
Almost done. Ah! Yun, natapos na. Malapit na.
Lagyan mo ng tables na maliliit.
<laughs>
Sabi mo, foreign fiber.
Yeah, mas maganda pa.
Okay, lagyan ko ng... Eh, kasi lagyan ko ng simento rito.
Hmm. Tapos din.
Kaya pa kwanta, kagudwa.
Ito. Lagyan ko simento rito.
Kagudwa dita.
Ito problema, ito problema kasi sa ano, yung ano, nagkakrak eh, no?
Markam
Ito, simento.
Oo.
Ano ito na ito, lagay ko ng kahit yan, dyan, dito.
Ano na? Ay, na na. Yan tuno ko ikabil lang to data kita lamang ipisok.
No, ako na, ako na yan. Ako na.
Tapusin namin ito. Dito ito lang naman.
Namimiss ka na ni Mark.
Di pagpakuya.
Ito, patutubo, patutubuin ko yung bata dito sa gilid-gilid.
Meron na.
Kamangara di ba ito? Pero yan. Itong basit ka na.
Yun nga. Dapat, dapat meron. Diyan ko lahat talaga. Ito yung ano mo, yung ano, yung yung sasabi ng flat dyan. Lalagyan ko.
Lalagay mga bansay doon.
Hindi ko na tira na tira.
Wala kaming kanya. Hindi, maganda nga.
Ito mo na.
Ano tayo ipakul ko daw.
Para bago, bago.
La la la.
Dalusan mo ito. One hundred gloves ko, no?
Tapos.
Ito, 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 before.
Sa kapitbahay namin.
Hmm.
Chat.
Chad.
Yun, Richard.
Chad.
Ilan, ilan, ano yun, boss eh?
Oh. Tapos na.
Ito. Para pag kinausap ko siya, pagka ano, kung sumang-ayon siya eh.
Ilang ano na?
Halos ganito, halos ganito haba. Pero kanya meron may extension. Halos pareho rin natin ito.
Kita kita na na.
Oh. Ganyan din, ganyan style din.
Hmm.